Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So itutuloy natin inshallah yung Salatul Musafir. Natalakay na natin yung kasar, yung kasar ay pwede lang ito sa tig-apat na rakaan na sala. At yung uri ng paglalakbay na pinahintulutan dito ang kasar. At gayon din pwede bang magkasar ang isang uh, nag-intensyon na mananatili siya doon sa lugar na pupuntahan niya. So lahat ng tinalakay natin ay may kinalaman sa kasar. Hindi pa natin tinatalakay yung jam. Kasi yung kasar, ito ang kumbaga special na katangian ng sala ng musafir. Kasi pwedeng mag-jam kahit hindi musafir. Di ba may mga pinahintulutang pagkakataon na pwedeng pagsamahin ng sala, pagsamahin ng tao ang sala kahit hindi siya musafir. Pero ang kasar, sa safar lang talaga ito nangyayari. Hindi ito pwedeng gagawin sa iba pang pagkakataon. So ngayon, al-mas'alatul khamisa, al-halatul lati yajibu alal musafiri fiha itmamus salah. Ang mga pagkakataon na kailangan ng musafir na kumpletuhin ng kanyang sala. Ibig sabihin, hindi niya paikliin ang kanyang sala. So dito, sinabi hunaka suwarun wa halat tustathna min jawazil kasri fi safari. Merong iba't ibang mga pagkakataon na exempted, exempted sa uh, pagpapaikli ng sala. Ibig sabihin, kailangan kumpletuhin ng musafir ang mga ito. Uh, una, ida tammal musafiru bimukimin. Ito yung sinasabi ko kagabi. Kapag ang musafir ay mag-iimam, para sa mga hindi naman musafir, kailangan niyang kompletuhin yung sala. Apat na rakaa. Yung mga katulad ng ginagawa ko pag napupunta ako ng Maynila. Madalas pinag-iimam ako doon, apat na rakaa ginagawa ko. Hindi ako nagdadalawang rakaa.
I-enumerate muna natin ha, lima ito. Balikan na lang natin inshallah. Pangalawa, idha tamma biman yashukku fihi hal huwa musafirun aw muqimun. Kapag siya ay nag-imam, kapag ang musafir ay nag-imam kung ang ma'mum ba na kasama niyang nagsasala ay musafir o mukim. Ano yung musafir? Naglalakbay. Yung mukim, hindi naglalakbay. O, natulala kayo bigla. <laughs> Yung mukim, yung hindi naglalakbay. Okay? So kapag may duda ka, so ito na nga yung ihtiyat na tinatawag para sigurado, eh kompletuhin mo na yung sala na tig-apat na rakaa na gawin mong apat na rakaa. Pangatlo, idha dhakara salata hadrin fi safar, na kapag uh, kumbaga naalala niya na meron siyang sala na hindi nagawa bago pa siya maglakbay. Intindihan niyo? Uh, halimbawa, kahapon hindi ka pala nakapag-asar. Tapos ngayon naglalakbay ka na, naalala mo, hindi pala nakapag-asar kahapon, kailangan kong bayaran. Naglalakbay ka ngayon, nagsala ka na ng duhur at asar kanina. At ngayon, nagsala ka na ng maghrib at isya na puro jam at puro kasar. Ngayon, naalala mo, hindi ka nakapagsala ng asar kahapon, gusto mong bayaran ngayon, eh, da- dapat ngayon mo talaga bayaran kasi as soon as possible yun, di ba? Hindi mo siya pwedeng gawing kasar. Kasi na, na mismo yung pagkakataon na yun nung panahon na hindi ka pa naglalakbay. Okay, babalikan pa natin yan. Pang-apat, ida ahramal musafiru bisalatin yalzimuhu itmamuha fafasadat wa aadaha. Na kapag yung musafir ay nakapag-takbiratul ihram na siya, ng kanyang layunin ay kumbaga magsala ng apat na raka'a sa iba't ibang mga kadahilanan. So tuloy niya na yun na apat na raka'a, inshallah. At panlima, idha nawal musafirul iqama al-mutlaqa o al-istitan. Kapag inintensyon na ng musafir na uh, titira siya doon sa lugar na kung saan siya papunta o doon siya mananatili ng pan- ilang panahon, so kailangan na niyang magkumpleto ng sala doon. So lima ito na pagkakataon. So nga, una, idha tamma al-musafiru bimuqimin. Kapag nag-imam ang musafir sa mukim, fayalzimuhu al-itmam. Kailangan niya magsala ng kumpletong apat na raka'a sa mga rubaiyat, Dhuhur, Asar at Isya. Uh, merong hadith, iniulat ito Yung ba itong nagulat nito? Inulat ito ni Imam Al-Bukhari at Imam Muslim. Innama ju'ilal imamu liyutammu bihi, liyutamma bihi. Ang imam ay dinulot lamang ni Allah para sundin o sundan. Okay? So hindi pwedeng mauuna ang ma'mum, hindi pwedeng sasabay ang ma'mum, at hindi pwedeng masyadong matagal ang ma'mum sa kanyang pagsunod. Ang imam ay susundan. At hindi sinabi ni Ibn Abbas radiyallahu anhuma, lamma su'ila anil itmami khalfal muqim, sa tinanong si Ibn Abbas tungkol dito, tilka sunnatu Abil Qasim sallallahu alaihi wasallam. Yun daw ang sunna ni Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam. Sino si Abul Qasim? Tatay ni Qasim. Ha? Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yun ang kanyang kunya. At ito raw yung ginagawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kapag nag-iimam siya sa mga mukim, kapag siya ay musafir, ginagawa niyang apat na raka'a. Bakit? Kasi halimbawa niyan, musafir ka, o tapos yung nagdalawang raka'a ka, tapos yung mga ma'mum, pagkatapos mo magtaslim, tatayo pa sila ng dalawa pang raka'a na kulang, hindi dapat yun. Kasi hindi naman sila masbuk, hindi naman sila nalit sa sala. Hindi pwedeng yung mukim ang mag-a-adjust para sa'yo. Okay? Tapos maaring mangyari din na yung ano, yung baligtad naman, yung mukim, ang imam at yung musafir ma'mum. Sa ganong kalagayan, kukumpletuhin ng musafir yung kanyang sala na apat na rak'a din. Okay? Bawa, nagsala kayo ng duhor, dumating kayo sa masjid, sala ng duhor, naabutan niyo yung takbiratul ihram. Okay? Hindi naman pwede pagkatapos ng dalawang rak'a, magtataslim na kayo. Tapos yung imam, nagpapatuloy pa rin sa dalawang rak'a, hindi pwede, di ba? Sundan niyo siya hanggang sa matapos siya magsala. Ngayon, paano yung halimbawa mangyayari? Duhor, dumating kayo sa isang masjid, duhor. Yung inabutan yung raka'a, pangatlong raka'a. Musafir kayo, yung imam mukim. Nagtaslim yung imam, tapos kayo nakatapos na kayo ng dalawang raka'a, magtataslim ba kayo kasabay niya? Kasi musafir naman kayo, di ba? Pwede naman gawing dalawang raka'a yung duhor. Hindi pa rin pwede. Kailangan kompletuhin ang apat na raka'a kung either sa imam or yung, yung ma'mum ang mukim. So katulad dito sa number two rin.
Ida tamma <clears throat> biman yashukku fihi hal huwa musafirun aw muqimun. Kapag nagdududa yung imam na musafir, kung ang kasama ba niya ay musafir o hindi. Pwede ba mangyari yon na nagdududa siya? Kasi uh, pwede mangyari yon. Diba, nagsasala siya, tapos naging imam siya bigla, may kumalabit sa kanya, may tumabi sa kanya, di ba? Alangan naman titigil mo yung sala. Musafir ka ba? Tatanungin mo yung tao. Hindi na ganun, okay? E di diretso mo na yung, yung sala, uh, inshallah. Pero yun nga, maaaring mangyari. Bigla ko naisip, ano? Kung bago magtakbiratul ihram, pwede ka naman magtanong. Di ba? Ngayon, kung pagkatapos ng nakapagtakbiratul ihram ka na, tapos may tumabi sa'yo, nakapag-intention ka na ng salatul musafir, tapos ikaw ay nagdududa, itatanong ko pa, inshallah, linawin natin to. Kasi ano eh, nandun na yung ano eh, nandun na yung niya na sa umpisa pa lang, salatul musafir ang gagawin mo. Tapos babaguhin mo siya, gagawin mo siya ng sala ng mukim, sa may problema. Inshallah. Pero yun nga, yung solusyon dito, kung bago ka pa magtakbiratul ihram, may sasabay sa'yo, pwede mo naman tanungin. Pwede mo naman tanungin. Okay? Pero kung nahihiya ka at nagdududa ka talaga, edi gawin mo ng apat na rakaa, inshallah. Pero dun sa ano ha, yung lilinawin pa natin ito, inshallah, ipagtatanong ko pa ito. Paano yung halimbawa, nagsasala ka, salatul musafir, tapos biglang may sumabay sa'yo. Pero most probably ito kasi ano eh, itutuloy mo yung salatul musafir kahit may sumabay sa'yo na mukim. Bawa, dito sa ano, sa jamaa, may nagsala ng salatul musafir, tapos may sumama na mukim. So pwede niyang ano, kasi nasimulan na niya yung kanyang intensyon na siya nga ay musafir, inshallah. Pero anuhin ko pa yan, siguraduhin ko pa, inshallah. Fa idha dakhala fi salati khalfa imamin wala yadri ahuwa musafirun aw muqimun kaan yakuna fil matari wa nahwu wa nahwi fa innahu yalzimuhu al-itmam. Nga halimbawa, kung siya naman ay sasama sa sala sa likod ng isang imam at hindi niya alam kung yung imam ba ay musafir din o hindi, katulad halimbawa nasa airport at iba pang katulad nito na maaring mag- manlalakbay yung mga tao doon, so kailangan niyang gawing apat din ang kanyang sala. Lian al-qasra la budda lahu min niyatin jazima. Ito na nga. So ang kasar, kailangan meron kang niya na jazima. Jazim, ibig sabihin matatag, hindi nagbabago. Yun na yun. Kaya nga, yung sa sala, di ba?
Pumasok ka sa sala, nagsasala dito asar. Sumama ka sa salatul asar. Nagtakbir ka na, Allahu Akbar, kasabay ng imam. O syempre pagkatapos ng imam, naabutan mo yung takbiratul ihram ng imam, nagsala ka ng asar kasama yung imam. Tapos bigla mong naalala na hindi ka pa pala nakakapagsala ng duhur. Okay? Putulin mo yung salatul asar, baguhin mo yung intention mo ng duhur, at magtakbiratul ihram ka uli. Okay? Magtakbiratul ihram ka uli. Paano halimbawa, pangalawang rak'a na, naalala mo, ay, hindi pala ako nakapagduhur kanina. Pareho lang. Putulin mo yung asar, magtakbiratul ihram ka uli. Tapos, uh, pag nagtaslim yung imam, ilan yung kulang mo? Isa. Kasi pangalawang rak'a ka na ano eh, nakaalala. Kumbaga, halimbawa, kung yung sample bago pa magruku, sabihin na natin pagkatapos na magruku, naalala mo, o di dalawa yung kulang mo, eh, tatayo ka para kumpletuhin yun. Okay, ganun yung gagawin. Kasi ang niya, dapat ay jazima sa kasar. Dapat ito ay uh, malinaw at matatag. Amma ma'at-taraddudi fa innahu yatum. Ganun nga, kung hindi tiyak ay kailangan pa ring uh, kompletuhin bilang uh, pagsisigurado. Okay, pagsisigurado. Yung ihtiyat nga na tinatawag. Pangatlo, idadakara salata hadarin fi safar, kapag naalala niya yung sala na hindi niya nagawa bago pa siya maglakbay. Karajulin musafirin wa fi atna'i safarihi tadhakkara annahu salla dhuhra fi baladihi bigayri wudu'in. Halimbawa niya, nasa paglalakbay na siya at naalala niya yung sala niya ng duhur kahapon o kahit kanina, bago pa siya maglakbay, ay nagawa niya na wala pala siyang wudu. So anumang sala na kulang ang syurut, kailangan ulitin ha. Kailangan ulitin. Halimbawa, nakapagsala kayo na wala kayong wudu, ulitin niyo yun. Ulitin niyo yun. Hindi applicable dito yung pagkalimot. Ha? Hindi applicable dito ang pagkalimot. Kailangan siyang ulitin. Halimbawa, nakapagsala ka na, tapos mo na yung sala, salatod duhur, nakatalikod ka pala sa kibla. Pareho lang, ulitin mo. Nagsala ka ng duhur, wala pa pala yung adan ng duhur. Ulitin mo yung duhur pag dumating ni oras ng duhur. Okay? Nagsala ka, naka-shorts ka lang pala, kita yung tuhod mo. As in, hindi mo talaga naisip na naka-shorts ka lang pala. Tapos mo na yung duhur, ulitin mo yung duhur. Okay? Ang, ang mga syurut, walang ano dito, walang sukot, kumbaga, liban na lang sa kung ano ang, ang may dalil.
Sige kung naalala niya na wala pala siyang wudu, aw tadhakkara salata qa'imatin uh, aw tadhakkara salata fa'itatun salata fa'itatin fil hadar, o naalala niya na may hindi siya nagawang sala. Huna yalzimuhu an yusalliha tamma. Kailangan niya gawin ito, pero ito ay gagawin niya na kompletong sala, hindi pinaikli. Yun nga yung hadith. Iniulat ni Imam Ahmad, man nama an salatin aw nasiyaha falyusalliha idha dhakaraha. Sino man ang nakatulugan niya ang sala o nakalimutan niya ito, ay gawin niya ito kapag naalala niya ito. Ya'ni yusalliha kama hiya. Ibig sabihin, gagawin niya ito kung ano ang sala na ito mismo, sa kompletong mga bilang ng rak'a nito at sa intention dito. Wali anna hadhihi sala lazimathu tammatun fayajibu alayhi kada'uha tammatun. Dahil ang sala na ito, dahil hindi pa siya musafir, kailangan apat, eh di babayaran niya ito apat din. Okay, babayaran niya ito apat din. Pangapat, ida ahramal musafiru bisalatin yalzimuhu itmamuha fafasadat wa aadaha. Halimbawa, yung musafir nagtakbiratul ihram na siya. At kailangan niya itong gawin na uh, apat na rak'ah, katulad ng mga natukoy kanina na mga dahilan, nag-iimam siya para sa mukim. At kapag halimbawang nasira yung sala na yon, halimbawa nasiraan siya ng wudu, kapag uulitin niya yon, apat na rak'ah pa rin. So katulad lang din ng utang na sala. Utang mo apat, babayaran mo siya ng apat. Hindi mo siya pwedeng babayaran ng dalawa. Kan yusallil musafir khalfa muqimin fayalzimuhu fi hadhihi al-hala al-itmam. Halimbawa yung musafir nagsala sa likod ng imam na mukim, siyempre kukumpletuhin niya yung sala, apat na raka'a sa duhur. Faida fasadat alayhi hadhihi sala, kapag masira itong sala na ito, masira, masira yung kanyang wudu, o kaya pagkatapos ng sala, naalala niya wala pala siyang wudu, tamma aadaha, kailangan niyang kumpletuhin pa rin ang pag, pagbabayad nito. Lazimahu i'adatuha tamatan, kailangan niya itong bayaran ng kompletong apat din. Li'annaha i'adatun li salatin wajibatin wajibatil uh, li'annaha i'adatu li salatin wajibatul itmam, dahil ito ay uh, pagbabayad o pag-uulit sa sala na obligadong kompletuhin ng uh, kompletong raka'a. Okay? Basta yung tandaan nyo rito, kung ilan yung kulang, kung ilan ang kulang, yun din ang kabayaran. Okay? Utang mo apat na raka'a na duhur, edi apat na raka'a na duhur din, inshallah. Ngayon, paano kung baligtad?
Baka tatanong ng kambal eh. Ngayon ko lang naisip yun ah. Paano yung baligtad naman? Nung, nag, nung musafir ka, may hindi ka nagawang sala. Diba? Diba, naglalakbay ka kahapon, hindi ka pa na, hindi ka nakapag ano pala, Maghrib at Isha. Tapos ngayon nakauwi ka na, ngayon mo lang naalala, hala, hindi pala ako nakapag Maghrib at Isha kagabi habang ako ay naglalakbay. Hindi ko alam. Tanong na, <laughs> pagtatanong ko na lang inshallah. Kasi ano eh, ganun din eh. Utang mo siya sa sa safar, sa paglalakbay, tapos nakauwi ka na. Uh, siguro most probably babayaran mo rin siya ng katulad ng musafir, pero ang, ang ano doon, ang komplikasyon doon, eh nakauwi ka na. Wala na yung pangangailangan. Inshallah, itatanong ko din, inshallah. Pati yung kanina, na ano ba yung tatanong ko sana kanina? Nakalimutan ko na.
Yung kapag baliktad yung kan.
Baligtad yung
Yung kung kung nakapag-intention ka na na musafir yung mo tapos may pupunta na ba?
ah, oo, yun, yun. Sige, itatanong ko mamaya, inshallah. Number five, panghuli. Eh, ililista ko nga. <laughs> Pa- Para hindi ko makalimutan. Ano yun? Ano yung ano? Teka.
Yung reciprocal po ng kan ng mukim.
Teka. Saan ba yung notes ko? Okay. Nagsasala ka, tapos nagsala ang musafir, tapos biglang may may tumabi sa kanya na, may sumabay na mukim.
Mukim.
Okay. Tapos ito ngayon tatanong natin, may, may kulang na salatul musafir, naalala niya nung nakauwi na siya. Tatanong ko mamaya, inshallah. Okay. So number five, idanawal musafiru al-ikamatu al-mutlaqa au al-istitan. Kapag nag-intensyon ng musafir na dun sa lugar na pupuntahan niya, mananatili siya dun, o kaya ay ah, dun na talaga siya titira. Dun na talaga siya titira. Idanawal musafiru al-iqama al-mutlaqa fil baladi alladhi safara ilayhi duna an yukida dhalika bizamanin muayyan aw amalin muayyan wa kadhalika idha nawa ittikadu hadhihi al-balad watanan lah. So kapag yung tao ay pupunta sa isang lugar kahit wala pang tukoy na gaano siya katagal doon o ano yung magiging trabaho niya doon, Basta nakapag-intention na siya na doon na siya mananatili o kaya magiging citizen na siya doon sa lugar na yon, fa innahu yalzimuhu itmamus sala. Pagkarating na pagkarating niya doon, kukumpletuhin na niya ang kanyang sala. Okay, kukumpletuhin na niya ang kanyang sala. Ang pinagkaiba nila doon sa tinatalakay natin nung nakaraan, na indefinite yung kanyang pananatili, kaya siya ay uh, nananatili na nagpapaikli ng sala kahit abutin siya ng anim na buwan, katulad nung nangyari sa mga sahaba. Kasi nga, indefinite talaga. Naglalakbay pa rin sila ng tuloy-tuloy. Ang, kumbaga, ang kalagayan nila ay nasa paglalakbay pa rin. Pero ito, pagdating niya doon, sinalubong siya ng employer niya, binigyan na siya ng kwarto, binigyan na siya ng bahay. Hindi na siya musafir doon sa pinuntahan niya. Li'annahu qad inkata'a qad inkata'a li'annahu qad inkata'a hukmus safar fi haqqihi. Dahil naputol na ang pagiging musafir niya, ang hukom ng safar ng paglalakbay para sa kanya. Kasi doon na siya titira eh. Doon na siya talaga titira. At yun ang layunin niya bago pa man siya naglakbay. Faida kida safar bizamanin muayyan yantahi. Ganun din, kung halimbawa man yung paglalakbay niya doon, papunta doon, ay tukoy, pareho lang. Kasi ang tinitingnan dito, kung mag-i-stay ba siya doon o hindi, ng, na bilang, ano, bilang resident doon. Okay? Pero yung mga sahaba, yung nangyari sa kanila, nag-stay sila sa Azerbaijan, sa Azerbaijan, nang wala silang intention na manatili doon. Kaya anim na buwan, sina Ibn Omar nagkakasar doon. Kasi hindi sila makaalis kasi malakas yung ulan, uh, mahirap yung paglalakbay. Pero musafir pa rin sila doon talaga. Wala silang planong manatili doon. Yun nga, فَإِذَا كِيدَ السَّفَرْ بِزَمَنٍ مُعَيَّنٍ يَنْتَهِ أَوْ أَمَلٍ أَوْ أَمَلٍ يَنْقَضِي فَإِنَّهُ مُسَافِرٌ يَقْصِرُ الصَّلَاةَ. Na kung ang tao ay nandun sa lugar na yon para sa isang trabaho na kapag matapos ay aalis na siya agad, o kaya uh, panahon na kapag natapos ay aalis na siya agad, yun ang musafir. Pero yung tao na may intention talaga na manatili doon, uh, trabaho o pag-aasawa o ano pa man, hindi siya nagiging musafir doon, alhamdulillah. So ito yung limang pagkakataon na kailangan kompletuhin ng musafir yung kanyang sala, insyaAllah. So bukas, tatalakay na natin yung jam, yung pagko-combine ng sala. At yun nga, naunang natalakay yung kasar kasi ang kasar ay espesyal para sa musafir lang, pero yung jam, maaring mag-combine ng sala kahit hindi manlalakbay, insyaAllah. So tutuloy natin ito bukas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.